Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo labinpito, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, Mayo labinpito, dala ng mga bituin ang isang kumikislap na pakiramdam ng pag-asa at optimismo. Yakapin mo ang mahika na hatid nito, at hayaang liwanagan nito ang iyong landas ng mga pangako at posibilidad. Habang tinatahak mo ang araw na ito, panatilihin mo ang iyong likas na misteryo, isang katangian na nagbibigay sa iyo ng lakas sa bawat pakikipag-ugnayan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mahalagang kumonekta ka sa iyong panloob na sarili habang pinagmamasdan mo ang mundo sa iyong paligid. Ang pakiramdam ng matinding pagnanasa o gutom sa iba't ibang aspeto ng buhay, maaaring ito man ay sa emosyon, kaalaman, o tagumpay, ay maaaring makaapekto sa iyong mga pag-isip at desisyon. Ang ganitong damdamin ay nagpapatalas ng iyong mga instinct, ngunit maaari ring magdulot ng labis na pagtuon sa sarili. Kapag naramdaman mong tumataas ang ganitong pagnanasa, ituring mo itong paanyaya upang magmuni-muni bago kumilos, at hayaang gabayan ng layunin ang iyong mga pagpili. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Capricorn, nararamdaman mong matatag ka ngayon. Ito ay isang mainam na pagkakataon upang maingat na planuhin ang iyong mga susunod na hakbang at itatag ang iyong sarili sa pagiging praktikal. Lapitan mo ang iyong mga layunin ng may estratehikong pag-isip, sapagkat ang matagumpay na mga resulta ay darating sa pamamagitan ng disiplina at maagang pag-isip. Habang pinagmamasdan mo ang iyong kapaligiran, ang iyong pinataas na kamalayan ay magdadala sa iyo sa mga bagong pananaw. Ang maliliit na detalye ay maaaring magbunyag ng mas malalalim na katotohanan, kaya't manatiling bukas sa kanilang karunungan. Magtiwala sa potensyal ng araw na ito at hayaang ito ay magbigay inspirasyon sa iyo upang isama ang iyong mga pananaw sa tela ng iyong buhay. Ngayong araw, ang mga aspeto ng iyong buhay ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad. Sa larangan ng pag-ibig, maaaring magkaroon ng mga hindi inaasahang pagkikita o muling pagkabuhay ng damdamin. Sa trabaho, ang iyong disiplina at pagiging praktikal ay magbubunga ng mga positibong resulta. Sa kalusugan, ang pakiramdam ng katatagan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon. Sa pananalapi, ang maingat na pagpaplano ay magdadala ng seguridad at paglago. Para sa maswerteng mga elemento ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde, sumisimbolo ng paglago at kasaganaan. Ang mga maswerteng numero mo ay dalawa, walo, at labing isa.
Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagninilay, pagsusulat ng journal, at paglalakad sa kalikasan. Bilang gabay, tandaan na ang bawat damdamin at karanasan ay may layunin. Yakapin mo ang mga ito ng may bukas na puso at isipan. Huwag matakot na harapin ang iyong mga emosyon, sapagkat sa pamamagitan nito ay mas makikilala mo ang iyong sarili at ang iyong tunay na mga hangarin. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Ang bawat sandali ng pagninilay at pagkilala sa sarili ay hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Magtiwala ka sa iyong kakayahan at sa gabay ng mga bituin. Ang landas ng paglago at transformasyon ay nasa iyong harapan, yakapin mo ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.